Game mo niya kaya say? Dino ah, Ha game na. Ying, dito kana. <laughs> Sasali. Wala ka namang pera. Engge, hindi pa ako. May Oh, misa ka ito na oh, Ying. <coughs> Ay, tara. Bounce, bounce. Biyan mo na kaya, biyan mo na kaya. Oh, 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 manakbag ka. Oh, one. One, two. Manakbag ya. Oh, tara na. Babay na kami. Babay na. Tara na. Okay. Okay, bye-bye, yay, yay. Ha? ha? Saan ka punta? Saan ka punta, Yay? Bye-bye. Bye-bye. Okay, bye-bye. Lalo, may naroob itong tindahan ka rin.